Ang pinakamalaking kasalanan po na nagawa ng nanay ko sa tatay ko ay ang nanlalaki siya at kumpare pa po ni Papa. Nabuntis po ang nanay ko ng kumpare ni Papa pero pinatawad pa rin siya. Tawagin niyo na lang po akong Jean Bilog dahil bata pa lang ako ay nakikita ko na ang pagiging manginginom ng nanay ko. Madalas daw ng mga lalaki ang kainuman ng kanyang ina at lagi silang umaabot ng madaling araw dahil mahina lang uminom ang tatay niya. Kaya ang natitirang kainuman ng nanay niya ay mga kumpare ng tatay niya. Pito silang magkakapatid at mulat na sila sa pagiging lalakero ng nanay niya at hindi nila maunawaan kung bakit palagi niyang ginagawa yon dahil sobrang bait naman ng tatay nila. Hanggang sa nabuntis na ng isa sa kumpare ng tatay niya ang kanyang ina at nagdesisyon sila na ipaampon na lang ang bata. At ang kapalit nun ay ang paulit-ulit na pagpapatawad ng tatay niya sa kanyang ina dahil ayaw niya daw na maranasan nilang maging broken family. Pero sa tuwing nagkakaroon ng inuman sa kanilang bahay ay palagi pa rin dumidikit sa iba't ibang lalaki ang nanay nila dahil may ibang mga tao na natutulog sa bahay nila na kasamang bumabiyahe sa trabaho ng tatay niya. Hanggang sa dumating ang panahon na nagkasakit na ang tatay nila at dito na nagsimulang masira ang kanilang pamilya na pilit na inaayos ng kanilang pinakamamahal na ama. Dahil lalong lumala ang ginagawa ng nanay nila dahil kahit siya ay nasa trabaho ay nakikipag-video chat pa rin ito ng mga kabastusan. May mga kamag-anak naman ng tatay nila na tumutulong sa kanila ng pinansyal kaya kahit papano ay nakakasurvive sila sa pang-araw-araw na buhay. At kahit sobrang lalakero ng nanay nila ay nakakapag-provide pa rin siya kagaya ng mga bayarin sa bills at pagkain nila araw-araw. Hanggang sa lumala ang sakit ng kanilang tatay at dito na nagsimulang magdamot ang kanilang ina. Tuluyan na nitong hiniwalayan ng tatay nila at yun daw ang rason kaya hindi na siya magbibigay ng pera. At ang sabi ni Jane Bilog ay nakakalungkot lang daw dahil lang sa tawag ng laman ay magagawa mong iwanan ang iyong mga anak at ang asawa mong hindi na makalakad. Kaya simula noon ay hindi na sila nanghingi ng sustento sa kanilang nanay pero hihingi man sila ay para sa bunso nilang kapatid na maliit pero nasusumbatan pa. Palagi nilang nakikita ang tatay nila na umiiyak sa gabi at palagi nitong sinasabi na mamamaalam na siya. Hanggang sa nasugod sa ospital ang tatay nila at ang sabi ng doktor ay hindi na aabuti ng umaga ang kanilang papa kaya kailangan na nilang papuntahin ang lahat ng kanilang kamag-anak. Kaya kahit masakit ang ginawa ng nanay nila ay nagpasya silang magkakapatid na papuntahin pa rin siya dahil nangako naman siya na magbabago na. Pero ang totoo, hindi sila naniniwala dahil kilala nila ang nanay nila na walang ibang inisip kundi ang kanyang panlalalaki. Pagkatapos ng araw na yon ay binawian na ng buhay ang tatay nila kaya ang akala nila ito na ang susi para magbago ang nanay nila pero hindi. Dahil sa tuwing humihingi sila ng tulong sa kanyang nanay para sa nakababata niyang kapatid ay hindi pa rin sila binibigyan. Gusto ko lang pong linawin na simula sa akin hanggang sa pinakabunso ay sinamahan namin ang tatay namin nung nabubuhay pa siya hanggang sa huli niyang hininga. Sa ngayon po, ang mga maliliit kong kapatid ay nasa side na po ng tatay ko sa mga kamag-anak namin at nag-aaral po silang mabuti. Tapos lahat po kami ay honor student at ako po ay tinatapos ko na ang senior high school. Nagpasya po ako na magtrabaho pagkatapos ng high school para makapag-ipon para sa aking kolehiyo. Kaya sana po maraming ma-inspire sa aking istorya dahil hindi pagre-rebelde ang solusyon para makaiwas sa ganitong klase ng buhay. Gusto ko lang din pong humingi ng Advice kung ano po ang gagawin ko kapag bumalik sa amin ang nanay ko. Hanggang dito na lang, Ate Charis! Ibig sabihin ng ating letter sender ay hindi pa rin siya nawawalan ng pag-asa na baka sakaling bumalik sa kanila ang nanay nila. At kung sakali nga na bumalik siya at handa ka namang magpatawad sa kanya, bakit hindi? Kasi feeling ko ito naman yung gusto mo mangyari. Gusto mo talagang bumalik pa rin sa inyo yung nanay mo kahit anong kasamaan yung nagawa niya sa inyo noon. At kapag nandyan na yan, kusa mo naman yung mararamdaman kung gusto mo ba talaga siyang makasama o hindi. Kaya para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya shoutout muna kay Francesca Lay Hernandez, Rochelle Cabanza Cortez. Happy birthday na rin kay Brichelle Dondonay, Rochelle May Reyes, at shoutout na rin kay Chelsea. Kaya yun lang. Like, share para alam mo na lang namin bukas. Bye-bye!